Simulan na po natin ang ating kwento. Shoutout tayo mga idol sa ating mga member, sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga blind community, lalong-lalo na ang mga uh, blind community sa Cebu, sa Bohol, at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Tatay Abito doon sa matandang aswang. Paano na ngayon iyan? Nag-isa ka na lamang, matandang aswang. Ngayon, tutuluyan na kita. Ngumasab lamang ang matandang aswang na sa mga pagkakataon na iyon, kita na nitong si Tatay Abito ang takot nito sa pagmumuka. Samantalang itong si Picto, nagsisigaw na ito at sinasabi kay Tata Dudo na may mga aswang doon sa bubungan ng bahay nito. Kaya nang marinig iyon nitong si Tata Dudo, nasipat niya agad doon ang dalawang mga aswang na parang gusto na siyang sunggaban galing doon sa bubungan. Ngunit nag-alangan naman ang mga ito nang makita ang mga asin at mga kalamansi doon sa paligid ng balkonahe. Magkahalong takot at galit, napasigaw na itong si Tata Dudo. Ipinapakita na din ng matanda ang kanyang hawak na itak na kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman na parang hinahamon niya ang mga aswang. Agad na sumampa naman itong si Picto doon sa may balkonahe para masamahan itong si Tata Dudo. Wika din agad ng pinsan itong si Tatay Abito. Ano na ang mga nangyayari doon sa unahan, Picto? Nasaan na si Abito? Sagot naman nitong si Picto. Napatay na ni Tatay Abito halos lahat ng mga aswang, Tata Dudo. Tanging ang matandang aswang na lamang ang natira doon at kasalukuyan ng kaharap niya ito ngayon. At nakakasigurado akong mapapatay na din iyon ni Tatay Abito. Ang dalawang aswang naman, biglang naglundagan ang mga ito pababa ng bubungan at pagkatapos mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito at ng matandang aswang. Wika din agad muli nitong si Picto. Mukhang papunta ang dalawang iyon doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito, Tata Dudo. Dito na lamang tayo. Mapapatay na ni Tatay Abito ang mga ito.
Napatitig naman agad itong si Tata Dodo doon kay Picto at dito pa napagtanto ng matanda na may sugat din pala itong si Picto sa katawan. Napatigil naman ang pag-uusap ng mga ito nang biglang bumukas ang pintuan ng balkonahe at iniluwa doon ang asawa nitong si Tata Dodo na nag-alala sa kanilang kalagayan. Wika naman nitong si Tata Dodo. Liting, ano ba? Pumasok na kayo doon sa silid. Tulad ng bilin ni Abito, huwag kayong lumabas. Kontra man sa kalooban nitong si Nana Liting, pumasok na din ito doon sa loob ng silid. Magkahalong pag-alala kasi ang naramdaman nito at pagkatakot nang marinig ang ingay, kaguluhan at mga pag-angil ng mga demonyo doon sa labas ng kanilang bahay. Ngunit nang makita nitong buhay itong si Tata Dodo, nahimasmasan ito sa kanyang pag-alala. Doon naman sa kinaroroonan ni Tatay Abito, agad na nasugatan niya ang matandang aswang na kalaban na unti-unting nanghihina na din ang katawan sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit biglang dumating naman doon ang dalawa pang mga aswang galing doon sa bahay nila ni Tata Dodo at galit na galit ang mga ito na sumingasing at umaangil nang makitang nagkalat na ang mga bangkay ng kanilang mga kasamahan doon sa paligid. At pagkatapos agad ng inaatake ng mga ito si Tatay Abito at hindi na iniisip ang kanilang depensa. Naging daan din iyon para agaran na matamaan ng pagtaga ni Tatay Abito ang isa doon sa may liig at sinundan pa ito ng makailang pagtaga ng albularyo. Sa mga pagkakataon na iyon kasi, hawak nitong si Tatay Abito ang matalas na itak doon sa kanyang isang kamay at pamalong kawayan naman ang kanyang hawak doon sa isa pang kamay. Sumunod naman na natumba ang isa pang aswang nang tamaan niya ito ng mga pagpalo at sinundan agad ng mga pagtaga. Kaya nang bumagsak ang aswang sa lupa, agad itong nangingisay ng ilang mga segundo hanggang sa hindi na ito gumagalaw pa. Matapos na mapatay ito ni Tatay Abito, agad na muling inaatake niya ang isa pang aswang, ang natitirang matandang aswang. Sinubukan itong gumawa naman uli ng mga usal na mga pamako para sana mapigil ang pagwawala ng albularyo. Ngunit mas nanaig pa rin ang kalakasan pagdating sa mga aspitong usal nitong si Tatay Abito kumpara doon sa matandang aswang. Wika pa nga nitong si Tatay Abito.
Pasensyahan na tayo, matandang aswang. Magiging katapusan mo na ngayon. At pagkatapos biglang nawala itong si Tatay Abito sa kanyang kinatatayuan. At nakaamoy naman ang aswang ng kakaibang mabangong halimuyak na nagiging sanhi para lalong manghihina ang katawan nito at hindi na naiwasan ang mga ginagawang pagpalo at pagtaga ni Tatay Abito sa kanya. Biglang nalugmok na lamang ang aswang sa lupa na agaran na binawian ito ng buhay, tadtad ito ng mga taga sa buong katawan. Biglang tumahimik na ang buong paligid. Tumutulo pa nga ang mga dugo galing sa dulo ng itak nitong si Tatay Abito. At makalipas ang ilang mga segundo, nakikiramdam muna ang albularyo doon sa buong paligid at nang mapagtanto na wala ng iba pang mga aswang ang nandoon, nagpasya na itong bumalik na doon sa bahay ni Tata Dodo. May nasipat naman itong si Tatay Abito na mga ilaw ng lampara galing doon sa mga kabahayan sa unahan. Sa tingin ng albularyo, maaring narinig ng mga ito ang ingay at mga kaguluhan dito sa bahay ni Tata Dodo at baka gusto ng mga ito na tingnan ang bahaging ito at kung ano ang nangyayari dito sa lugar ni Tata Dodo. Kaya agad na tinawag ni Tatay Abito sina Pikto at Tatay Dodo. Wika ng matandang albularyo. Dodo, may mga dumadating. Baka narinig ng mga ito ang mga kaguluhan at mga ingay. Baka nais ng mga ito na mag-imbestiga. Ikaw na muna ang bahalang kumausap sa kanila. Pikto, tulungan mo akong iligpit ang mga bangkay ng mga aswang sa paligid. Kailangan natin na masunog agad ang mga ito. Matapos ang pagkawikang iyon, bumaba ng balkonahe itong si Pikto at sumama ito ni Tatay Abito papunta doon sa kinaroroonan ng mga bangkay ng mga aswang. Isa-isang inilagay nila ang mga ito doon sa isang lugar sa unahan ng manggahan. Pagkatapos, kumuha ng mga patay na dahon ng niyog at mga patay na dahon ng saging ang dalawa at itinambak nila ito doon sa mga bangkay ng mga aswang. Matapos na gawin iyon ng dalawa, walang pagdadalawang isip na siniliban agad nitong si Tatay Abito at sinunog na ang mga bangkay ng mga aswang. Samantalang itong si Tata Dodo, tuluyang bumaba na din ito at lumabas ng bahay at hinarap agad ang mga tao galing doon sa mga kabahayan sa unahan. Agad na nagtatanong ang mga ito kung ano ang nangyayari dito sa kanyang bahay, kung bakit nakakarinig ang mga ito ng mga sigawan na hindi nila mawari. Agad naman na ipinaliwanag nitong si Tata Dodo ang nangyayari doon. Ngunit hindi sinabi nitong si Tata Dodo na may mga aswang ang umaatake sa kanila.
Ang sinabi ng matanda, mayroon lamang silang nakitang mga malalaking pusa na sa tingin nila ay mga aswang. Hinabol nila ang mga ito at inaatake kaya nagkakaroon ng kaguluhan at ingay. Naniwala naman ang mga ito at nagpasyang bumalik na ang mga ito doon sa kanilang mga bahay. Matapos naman na masunog nila ni Tatay Abito at Pikto ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang, bumalik na ang mga ito doon sa bahay nitong si Tata Dodo. Sa kasalukuyan, nandoon ang tatlo sa may balkonahe. Nagpapahangin muna, nag-uusap at nagpapaantok ang mga ito. Wika nitong si Tata Dodo kay Tatay Abito. Alam mo, Abito, hindi ako makapaniwala na sa pagdating mo dito sa aming kapistahan, saktong umaatake din ang mga aswang na ito. Sa tingin ko, ipinagkaloob ng Diyos ang iyong pagpunta dito sa aming sityo. Dahil kung wala ka, kung hindi kayo dumating, maaaring mas marami pa ang nabibiktima ng mga aswang na ito. Sagot naman nitong si Tatay Abito doon sa kanyang pinsan. Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyon, Dodo. Kahit saan ako mapunta, talagang mayroong mga kampo ng kadiliman ang mamimiste. Lalong-lalo na doon sa ating isla. Kilala mo at alam mo ang ating isla. Pinamumugaran ito ng iba't ibang uri ng mga kampo ng kadiliman. Kaya nasanay na ako sa mga gawain na ito. Nang makaramdam naman ng antok ang mga ito, nagpasya na ang tatlo na matulog na. Doon pa rin sa balkonahe natutulog ang mga ito. Samantalang ang asawa naman at mga anak nitong si Tata Dodo, nang mapag-alaman nila na patay na ang lahat ng mga aswang na nandoon sa kanilang bahay. Tuwang-tuwa naman ang mga ito at lihim na nagpapasalamat sa Diyos. Nagdarasal pa nga ang mga ito bago muling natulog. Kinabukasan, maagang nagpunta sina Tata Dodo, Pikto at Tatay Abito doon sa bahay ng kapitan. Plano kasi ng mga ito na ipaalam ang mga pangyayaring iyon sa kanilang kapitan dahil balak na din itong si Tatay Abito at Pikto na sa hapon na iyon bumalik na ang mga ito doon sa kabilang isla. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa bahay ng kapitan, tuwang-tuwa ito na hinarap sila. Wika pa nga nitong si Kapitan Nario.
Aba, kayo pala, Dodo, Abito, Pekto. Halika kayo dito sa loob para magkape muna kayo. Ano bang sadya ninyo? Kumusta na ang mga aswang? Kumusta ang nagdaang gabi doon sa bahay ninyo, Dodo? Si Tatay Abito na ang sumagot at kumausap doon sa kapitan. Wika nitong si Tatay Abito nang makaupo na mga ito doon sa may sala. Sinabi na agad nitong si Tatay Abito doon sa kapitan ang mga nangyayari doon sa nagdaang gabi. Kapitan, tulad ng aking ipinapangako, linisin ko muna ang lugar na ito bago ako tuluyang bumalik doon sa aming isla. Napatay ko na ang mga ito. Napatitig muna ng ilang mga segundo itong si Kapitan Nario kay Tatay Abito at ilang sandali pa muling wika nito. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan, Abito. Talagang malaking utang na loob ito sa iyo. At tatanawin ko ito na isang utang na loob na hindi ko mababayaran. Nagpaalam na din itong si Tatay Abito doon sa kapitan na mamayang hapon kailangan na nilang umalis dito sa lugar para makabalik na doon sa kabilang isla. Sa pag-uwi naman nila ni Tata Dudo, Abito at Pekto, nagpasyang sumama na din itong si Kapitan Nario doon sa bahay nitong si Tata Dudo para matingnan at makita ang mga labi ng sinunog nitong si Tatay Abito at ang mga palatandaan sa naging bakbakan sa nagdaang gabi kalaban ang mga aswang tulad ng mga nababaling mga puno ng saging at mga damo. Makalipas ang ilang mga minuto pagdating ng mga ito doon, agad na nakita ng kapitan ang mga labi ng mga patay na dahon at puno ng niyog at saging na hindi tuluyan na nasunog. Ngunit wala nang palatandaan pa tungkol sa mga labi ng aswang. Pinatotohanan naman agad ng asawa at mga anak nitong si Tata Dudo ang nangyayaring kaguluhan at bakbakan kagabi dahil rinig nila ang kaguluhan doon sa labas, pati na ang nakakakilabot na mga pag-angil ng mga aswang na parang mga kinatay ng mga baboy. Marami din muling nagpunta at bumisita doon sa bahay nila ni Tata Dudo para makapagpasalamat muli ang mga ito kay Tatay Abito. Parang bayani na para sa kanila ang tingin ng mga ito doon sa matandang albularyo.
Ngunit matapos na makapananghalian ang mga ito, mayroong mag-asawang nagpunta doon sa bahay ni Tata Dodo at hinahanap agad itong si Tatay Abito. Nakiusap ang mga ito na tulungan sila sa kanilang pinoproblema. Ayon sa mag-asawang ito, ilang araw nang balisa at hindi nila makausap ng maayos ang kanilang anak at minsan bigla na lamang itong magwawala. Galing pa ang mga ito doon sa kabilang barangay. Kaya napaisip at napakamot na lamang itong si Tatay Abito sa kanyang ulo. Dahil nga plano sana nila na ngayong hapon ang kanilang gagawin na pagbabalik doon sa isla ng Siquijor. Ngunit hindi din naman maaring iwan ni Tatay Abito na ganito ang sitwasyon at hindi tulungan ang mag-asawa. Ayon kasi sa mga ito, lumapit na ang mga ito doon sa isa pang albularyo doon sa kanilang lugar. Ngunit talagang napakalakas ng may gawa sa pagkakaganon ng kanilang anak na ayon pa sa mga ito, prinsipe daw sa mga engkanto ang may kagagawan sa anak nila at nakagusto ito sa kanilang anak at balak na dalhin doon sa kanilang mundo at kaharian. Wika nitong si Tatay Abito, mukhang hindi muna tayo matutuloy sa pag-alis at pagbabalik doon sa ating Isla Picto. Hindi ko maatim na hindi tulungan ang mga ito. Pati pa nga itong si Tata Dodo, nagpahayag na din ito ng kagustuhan na makatulong. Ayon pa doon sa mag-asawa, mas nakakabuting magbaon na ang mga ito ng maisuot na mga damit para doon na magpalipas ng gabi ang mga ito. Malayo kasi ang kanilang barangay at baka hindi agad malalabanan nitong si Tatay Abito at magawang magamot ng isang bisis lamang at mapagaling ang may karamdaman. Kaya nagpasya na mga ito na sumama na doon sa mag-asawa. Matapos na mailigpit ng mga ito ang kanilang mga dalahin at mga kagamitan, agad nang naglalakad na ang mga ito papunta na doon sa lugar ng dalawa. Dumaan pa nga ang mga ito doon sa mga kakahuyan at makalipas ang isang oras na paglalakad ng mga ito, wika ng lalaki na malapit na sila doon sa bahay ng mga ito. Natanaw na din ng mga ito ang ilang mga kabahayan na nandoon sa unahan. Ngunit ayon pa sa mag-asawa, nasa dulo pa ang kanilang bahay sa lugar na ito. Ngunit habang binabagtas nila ang daraanan doon sa gilid ng mga kabahayan, mayroong mga tao na doon ang nagsasabi na sinumpong na naman ang kanilang anak at sa mga pagkakataon na ito, nagwawala na ito ng sobra.
Kaya sa mga pagkakataon na iyon, binilisan na ng mga ito ang kanilang paglalakad. Kitang-kita din sa pagmumukha ng mag-asawa ang sobrang pag-alala doon sa kanilang anak. Kaya naisip ngayon itong si Tatay Abito na tama lamang ang kanyang desisyon na tulungan ang mga ito. Lakad takbo na ang kanilang ginawa hanggang sa sapitin na ang bahay ng mag-asawa. Naabutan pa nga nila ang ilan doon sa mga kapitbahay ng mag-asawa na sinubukan pang pakalmahin ang anak ng mga ito. Sa mga sandaling iyon, nandoon na kasi sa sulok ng sala ang anak ng mag-asawa at maraming sugat na ito sa katawan at may mga pasa na din itong natamo, sanhi ng mga mahigpit na pagkakahawak ng mga taong tumutulong kanina. Ayon sa isa pang anak ng mag-asawang Sindong at Ima na medyo kumalma na ito ngayon at hindi katulad kanina na sobrang nagwawala na bawat mahawakan ay ibinabato. Wika din agad nitong si Tatay Abito. Ako na muna ang bahala sa bata, Sindong, Ima, Dodo. Pakiusapan mo na lamang ang mga taong nasa labas na lumayo muna ang mga ito, kahit na ilang segundo lamang. Pagkatapos, wikang muli ng matandang albularyong si Tatay Abito doon sa pamilya ng bata na hayaan na muna na siya na ang kumausap doon. Ngunit pagkakita pa lamang ng bata kay Tatay Abito, biglang bumalasik na ang hitsura nito na parang nanggigigil. Naglalaway pa nga ang bibig nito habang itinuro itong si Tatay Abito. Wika ng bata. Lumabas ka na, demonyo! Huwag kang lumapit sa akin! Tumawa at umiyak ang bata na hindi nila maintindihan. Ngunit hindi naman nagpatinag itong si Tatay Abito. Patuloy pa rin ito sa paglapit doon sa bata at wika ng albularyo. Huwag mo akong galitin, demonyo, at huwag mo akong hamunin. Ikaw ang lumabas sa katawan ng batang iyan kung ayaw mong parusahan at pahirapan kita. Ngunit muling humahalakhak ang bata at tumayo na ito sa mga pagkakataon na iyon. Nakakakilabot na ang hitsura at boses ng bata. Hindi na ito ang boses ng bata, kundi boses na ito ng isang demonyo. Agad na may kinuhang bote itong si Tatay Abito at walang pagdadalawang isip na ipinisik niya ang laman nito doon sa bata habang sinasabayan ito ng albularyo ng mga pag-uusal at pagbabanggit ng mga banyagang salita. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang bata.
Nabigla na lamang itong nalugmok at natahimik. Pagkatapos umiyak na naman ito at humingi ng tulong doon sa kanyang mga magulang. Tinawag ng bata ang kanyang mga magulang na sina Sindong at itong si Ima. Wika ng bata na bumalik na ang normal nitong boses. Tatay Sindong, Nanay Ima, tulungan ninyo ako. Hindi ko na makakaya pa ang sakit na aking naramdaman. Kaya mabilis naman na pumasok ang mga magulang ng bata na sina Sindong at Ima para sana puntahan at tulungan ang anak. Ngunit biglang pinigilan sila nitong si Tatay Abito at wika ng matandang albularyo. Huwag! Huwag niyong lapitan ang bata! Nilinlang lamang kayo ng demonyong nasa loob ng katawan ng anak ninyo. Hindi pa siya ang anak ninyo. Huwag kayong magpalinlang sa mga ganyang uring taktika ng demonyo. Muling lumapit itong si Tatay Abito at biglang humahalakhak na naman ang bata na muling bumalasik ang hitsura.